Ano to?
Surprise! Surprise, guys!
Di ba pare may pangako tayo sa isa't isa?
Toga to eh.
Walang iwanan. Papayag ba naman tayong audience lang si Chris sa graduation natin?
Siyempre hindi! One for all, all for Chris!
Nga, toga ko to eh. Toga tawag dito, di ba? <laughs> Alam niyo guys, nahihiya ako sa inyo eh. Huwag kayong mag-alala, babayaran ko kayo.
Hindi na kailangan, Chris.
Paano yung ginastos niyo?
Angel! Okay na ba yan? Okay na, okay na. Matapos na to. Magkano na yan? Magkano na yan? Ay, dami ay! Angel! Okay na to. Guys? Ay! Wow! Thank you! Thank you po!
Kinatwire ko yan! Tatanggal ko yung
Guys! Guys, pag di kayo tumulong dito in 2 seconds, babasahin namin kayo. 1, 2,
Actually, it was all Aya's idea.
Regalo sa'yo ng barkada yan, Chris. Kaya hindi mo na kailangan bayaran. At saka huwag kang mag-alala. Hindi naman magbabago yung tingin namin sa'yo eh. Alam naman namin na naghirap ka sa pag-aaral. You deserve to graduate.
Alam niyo guys, kahit nahirap ako sa buhay, feeling ko ang yaman ko dahil yung mga kaibigan akong katulad niyo. Pero feeling ko milyonaryo ako dahil sa'yo, Aya. Dahil nagkaroon ako ng girlfriend na katulad mo.
Alam niyo, tara na nga, malilate na naman tayo sa rehearsal. Mapapagalitan na naman tayo. Tara, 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 guys!
Sige lang.
Gusto ko ng pizza. Gusto ko ng pizza eh.
Tara, kain tayo.
Tara na!
Paano yan, pre? Solve na problema ko. Subukan man natin ayusin sa'yo. Sige, sige. Tara. Salt and pepper, salt and pepper.